Muling nangulelat ang Pilipinas pagdating nga sa kakayahan ng mga estudyante sa reading, math at science base po yan sa twenty twenty-two assessment ng PISA.
Ayon sa DepEd, lima hanggang anim na taong delay ang Pilipinas kumpara sa ibang bansa. Nasa frontline na balitang yan si Gary De Leon.
Sakit sa ulo ng grade nine student na si Julius Catapao ang science. Kaya tuwing may exam, lahat na raw ng santo halos tawagin niya.
Science po. Ang dami po ano eh. Parang nakakahilo po. Tsaka hindi ko ka, parang hindi kaya ng utak yan.
Math naman ang nagpapahirap kay Chari.
Madami pong solving, tapos yung mga formula na kailangan.
Sa resulta ng twenty twenty-two Program for International Students Assessment o PISA, isa na naman sa pinakakulelat ang Pilipinas. Ika-pitungput pito tayo sa walumpu't isang mga bansang kasali. Ang PISA ay pag-aaral para makita ang kakayahan ng fifteen years old student sa reading, math at science. Kung pagbabasehan ng resulta ng twenty eighteen PISA, halos wala raw pinagkaiba. two points lang itinaas ng score ng mga estudyante sa math kumpara noong twenty eighteen. Tumaas naman tayo ng seven points sa reading kung saan tayo ang pinakakulelat noong twenty eighteen. Pero bumaba tayo ng isang punto sa science. Higit pitong libong estudyante sa public schools ang lumahok sa assessment. Iprinisinta yan kanina ng DepEd.
No matter how wonderful the curriculum.
The PISA results lay bare uncomfortable truth. It has shown that a significant majority of our boys and girls fall below the proficiency level required for full participation in society and contributing to nation building.
Inaasahan na raw nila na ang mababang score ng Pilipinas. Bukod sa dumaang pandemya, matagal na rin daw problema ng mga nagdaang administrasyon ang pagkatuto ng mga estudyanteng Pinoy. Sa pagsusuri ng DepEd, maaaring lima hanggang anim na taong delay ang Pilipinas kumpara sa mga bansang mas mataas ang ranking. Factor din daw sa pagkatuto ang dinaranas ng mga estudyante mula sa bullying sa eskwelahan, nutrisyon at problema sa pamilya.
Kapag nagugutom ang bata, hindi nakakapag-isip. Ang sabi doon sa PISA results, ang uh, pag may food insecurity, mababa ang performance ng, ng bata.
Agosto ngayong taon nang ilunsad ng DepEd ang matatag curriculum kung saan nagbawas ng ilang subject mula kinder hanggang grade three para makapag-focus ang mga mag-aaral. Pero posibleng sa twenty twenty-eight PISA pa mararamdaman ang epekto nito.
Yung matatag curriculum, nakapilot lang siya ngayon sa iilang schools, but next year pa natin i-implement. Honestly, we have to be we have to be straight in saying na it will really take time for reforms.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.